Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. May mga kumasana ng mga senador at pinangunahan po ni Senator Migz Zubiri yung pagpapadrug test. Of course, kasama po yung kanyang mga tauhan dahil yan sa nababalitaan, no, at uh, iniimbestigahan ngayon na si Miss Nadia Montenegro na gumagamit daw ng marijuana sa loob ng Senado. Pero kasunod yan, mga kababayan, ha, nag-resign na po bilang Political Affairs Officer itong si uh, Nadia Montenegro sa opisina po ni Senator Robin Padilla. At agad naman po yan at tinanggap ng uh, Chief of Staff ni Senator Robin Padilla. At uh, si Tulfo, bukas daw po sila mag-papadrug uh, test kasama po yung kanyang mga tauhan, si Senator Bato, of course kay Senator Bong Go. So handa na po sila, si Sotto, pero yung kauna-unahang nagpa-drug test ngayong araw ay si Senator Migz Zubiri. Pero sa akin kasi, mga kababayan po natin, hindi lang dapat Senado eh. Dapat lahatin na. Para makasigurado po tayo na lahat ng mga opisina ng gobyerno ay talagang drug-free po. Mm. Ang palasyo, siyempre. Si Bongbong hindi pwede exempted dyan. Okay.
Isang senador ang nagmungkahi na magsagawa ng random drug test sa mga empleyado at kahit sa mga senador. Makibalita tayo kay Mayan Corvera. Mayan.
Iminungkahi ng mga senador na magsagawa ng random drug test sa Senado. Sa harap yan ng napaulat na isang staff ng isang senador ang umano'y nahuling gumagamit ng marijuana sa C R ng Senado.
Pero siyempre si Miss Nadia Montenegro, mga kababayan, na is uh, wala pa naman, hindi pa naman napatunayan na talagang siya ay nagmamariwana. So siguro para maano na lang, no, hindi na lang madrag sa isang uh, controversy itong Senator Robin Padilla. So resign na lang siya.
Ayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa, siya mismo handang sumailalim sa drug test para matiyak na drug-free ang Senado. Nanawagan si De La Rosa sa liderato ng Senado na imbestigahan ang umano'y paggamit ng marijuana at papanagutin sa batas kung mapapatunayang totoo.
Yes, tama yan.
Nauna nang itinanggi tang- ng tanggapan ni Senator Robin Padilla ang kumalat na report at sinabing fake news ang, uh, at inimbestigahan na raw ito ng Senate Sergeant at Arms. Gayunman, binigyan nila ng limang araw ang empleyado na si Nadia Montenegro para magpaliwanag. Pero si Senate Minority Leader Vicente Sotto hindi kumbinsido. Sabi ni Sotto, dapat malaman kung may nangyaring cover-up dahil wala anyang usok kung walang apoy.
Go ahead. Yan siguro sa baba.
May matagal nang nangyayari ang umano'y marijuana session. Napapanahon din anyang ibalik ang random drug testing na dati niyang ipinatupad noong siya pa ang Senate President. Narito ang bahagi ng pahayag ng mga senador.
Dati na yun, hindi, optional yung mga senador, pero yung mga yung mga empleyado, random, every now
Mm. Dapat lahat and dapat hindi random eh. Dapat mandatory.
and then. Eh, utos ko nung araw yun eh.
Mm-hmm.
Nung ako yung Senate President, ginagawa yun eh. Bakit, bakit inalis nila?
Uh-huh.
Oh, ngayon may problema sa marijuana.
Mm.
Nakita mo? Hindi, matagal na raw nangyayari yan eh.
Mm-hmm.
Mm, lagi daw, ah, lagi daw nangyayari doon sa fifth floor yun eh.
O,
Mm, chismis naman yan. <laughs> Di ba? So, eh, maganda yan, eh, drug test lahat.
dapat imbestigahan talaga yan at uh, ma- ma- masanksyon yung ah, yung ah, yung suspect na yan. At kung ah, ta- ta- talagang ah, lumalabas na mapatunayan na talagang gumamit siya ng marijuana, then ah, dapat mapaila ng kaso.
Mm.
Dahil ah, alam natin na violation yan sa Dangerous Drugs Act.
Mm, tama.
Mm-hmm. Kahit na marijuana yan, sabihin natin organic yan. Organic lang yan, marijuana yan, pero nakasaad yan sa ating ba- panukalang batas, ah, sa, sa batas natin sa ah, Dangerous Drugs Act na listed yung marijuana as ah, ah, prohibited drugs.
Alam ko
Oh, maganda yan kasi ano naman talaga, bawal is bawal eh. Kung talagang gumagamit talaga itong si Miss Nadia. So, dapat kahit nag-resign na po siya, eh mag-submit pa rin siya ng resulta po ng kanyang uh, drug test para malaman natin kung totoo at hindi. At syempre malinis po yung kanyang pangalan at malinis din of course yung opisina ni Senator Robin Padilla. Kasi office ni Senator Robin Padilla yan. Okay, puntahan natin itong si Senator Migz Zubiri, mga kabayan.
naman may due process, diba? So, um, of course, we'll give them a chance to rehabilitate.
Tama, oh.
We have to suspend them uh, for the meantime and rehabilitate. Pag, uh, uh, pagkatapos po ng uh, rudimentary period for rehabilitation at uh, positive pa rin po sila, then we have no choice but to dismiss the employee, our employee. Uh, coterminous naman po yan sa akin dahil mahirap eh. We don't want to encourage that. In the workforce, sa labas, sa private sector, kailangan talaga mag-rehabilitate at or else matatanggal po sila sa trabaho nila.
Hmm. Okay, encourage nyo rin po yung palasyo, ha. Dapat lahat din na nasa palasyo, no? Eh, magpa-drug test din.
As a matter of fact, uh, I already told my staff, my C O S, na tomorrow magpadala dito ng taga-P D E A and pwedeng mag-witness yung mga taga-media, lahat starting from me hanggang down, hanggang sa janitor ko, magpapadrug test kami.
Yan, maganda yan, maganda yan. Ipa-drug test lahat. And sunod na po yan ang uh, mga congressman. So actually, no, although hindi magandang nangyari na ito, siyempre napasama yung imahe ni Miss Nadia, eh kung hindi naman totoo na siya yung uh, gumagamit, pero, pero may magandang nangyari pa rin. Kasi hindi naman magkakaroon ng mga ganitong klaseng drug testing kung hindi po siya na, na paghinalaan na gumagamit ng marijuana. And malay natin, no, sa ganitong paraan, o, kongreso, mga mayors, offices, no, lahat ng ahensya ng gobyerno and ang presidente, no, si Bongbong Marcos mismo, matagal na natin hinahamon niya ng mga Pilipino na kung talagang malinis siya is magpa-drug test siya. Malay natin, di ba? Magpapa-drug test na rin siya dahil Ang lakas magsabi niya na mahiya naman kayo. O eh, dapat magpa-drug test sa lahat na ahensya ng gobyerno. Sabihan din siya, mahiya naman kayo ng mga taga Malacanang, magpa-drug testing kayo para malaman natin ang katotohanan. Okay? So yan na po yung update natin. Magandang balita po ito, no? So simula po ito, at least makasigurado po tayo na walang bangag sa loob ng Senado. Thank you at God bless mga kababayan.